Minessage sa Raffy Tulfo in Action Facebook page ang video ng pagsisipa ni Kap sa lalaking nakaupo sa labas ng bahay. Ano to, kabayo? Panoorin nga natin. Yun, si Kap yung nakamotor. Kinakausap niyo yung lalaki, tapos, okay, sinipa. Pakiulit nga ulit. Yun, nasipa sa paa. Makakausap natin ngayon si Dondon Bernardo. Sir Dondon, sinipa kayo ni Kap.
Opo.
Bakit daw kayo sinipa? Naka-face mask ba si Dondon doon?
Opo.
Okay, sige. Bakit ho kayo sinipa ni Kap? At bago kayo sinipa, ano ho mga sinasabi niya? Kasi wala kaming audio eh. May sinasabi siya ata sa inyo tapos sabay sipa. Ano mga pinagsasabi niya po?
Sinabi po, bigla niya lang po akong sinipa, sir.
Ano na pong dahilan? Ba't niya ginawa yon?
Ako raw po yung sumagot daw po sa mga frontliner po nila.
Sumagot sa mga frontliner, ano po ibig sabihin noon?
Ito raw po na ayaw raw po akong papasukin sa barangay namin, Malabia.
Ayaw kayong papasukin.
Opo.
Ngayon, nangatuwiran kayo.
Opo, sabi niya, sabi ko po, Kap, bakit naman po gano'n sinipa niyo ako? Marami ka na ikang kasalanan sa akin, ay marami ka na antraso. Sabi ko, Kap, ano po yung antraso ko? Bigla po siyang umalis.
Okay, tapos sinipa na kayo.
Opo.
Sige, makausap natin si Chairman Joseph de la Fuente ng Barangay Malabia, Balanga, Bataan. Chairman Joseph, Kap, magandang umaga po.
Yes po. Yes po, magandang umaga din po, Sir Tulfo.
Opo.
Yes po.
So, sir, anong nangyari dun sa video na kitang-kita po na sinipa niyo dalawang beses itong si Dondon?
Opo. Sir, ganito po ang pangyayari po. Nasa bahay po ako, galing po ako, nagpahinga po ako. Tapos tumawag po sa akin yung checkpoint.
Opo.
Yung mga nasa frontliner ko po, nag-report po sa akin. Sabi po nila sa akin, eh Kap, andito si Dondon eh.
Oh.
Andito si Dondon. At ito kung ano na yung mga pinagsasabi sa amin dito. Kasi nga, may mga problema na gano'n po. Ngayon sabi ko, sino bang, ano ginawa? Eh ito, kung ano na yung mga pinagsasabi, eh, masakit magsalita eh. O sige kako, pupunta ako dyan at aalamin ko.
Okay. Okay.
Paglabas ko po, nakita ko po yan si Dondon doon sa may tabindaan po sa barangay.
Opo.
Dito po yung may tindahan po doon eh, nakaupo siya.
Opo. Oh, tama, tama.
So, pag ano, labas ko po, nakita ko po siya, di huminto po ako.
Mm. Oo.
Huminto po ako doon sa tapat niya, nakamotor po ako.
Tama.
Ngayon, tinatanong ko po siya, bakit Dondon, ano na naman ba yung pinagsasabi mo doon sa checkpoint?
Mhm.
Bakit ano bang problema na naman? So, ang ano po, nakaupo po ako sa motor, Sir Tulfo, gato po, kinuha ko po yung attention niya doon sa pamamagitan ng paa, hindi ko po sa kamay na ano, Actually po, Sir Tulfo, hindi ko naman po tinadyakan.
Opo.
Pero tama po, yung pa ako po, naiganon ko po sa binti niya. Para nga kasi po, hindi siya agad sumasagot. Ngayon, nung sinabi niya, ngayon sumagot po siya, sabi niya sa akin, Kap, hindi ako lumalabas. Eh di nag-ano na po ako, nag-isip po ako noon. Ginawa ko, pumunta po ako sa checkpoint.
Okay. Opo.
Ngayon, nagtanong po ako doon, sino ba doon ang sinasabi niyo?
Chairman, makasingit, Chairman, ano?
Po, opo.
Okay. Sabihin na po natin na itong si Dondon, meron nga talagang kasalanan doon sa mga frontliner, doon sa checkpoint. Di ba ang tamang proseso, Chairman, is matatawag mo siya sa barangay at doon sa iyong tanggapan, kakausapin mo siya kung ano naging problema, kaharap yung mga nagrereklamo sa iyo ng mga frontliner.
Po. Opo.
Di ho ba? At kung ito'y minor, dapat nandun yung kanyang mga kamag-anak o magulang.
Sir, po. Opo, opo.
Saka, Chairman, pasaway pala itong si Dondon kung tutusin, ano, para sa inyo?
<laughs> Eh, mahirap naman po magsalita lang. Ano po sa...
Hindi, sir, diretso lang, sir. Sir, lalaki ka, sir. Alam ko, barako ka.
Opo.
Kitang-kita naman, astig ka dun sa motor mo.
Opo.
Pasaway ito kung tutusin si Dondon, di ba?
Opo, opo.
Pero kay Chairman, di ba pasaway?
Hindi naman po. Hindi po. Hindi po, Sir Tulfo po.
Hindi.
Pero,
Pustahan tayo. Papuputol ko mga daliri ko kung hindi ka pasaway. Meron kang isang bagay na ginawa na naging pasaway ka sa eksenang yan. Alisin natin paninipa muna.
Sir, ganito po, bumalik naman po ako sa kanya doon.
Hindi, sir, pakisagot lang muna.
Opo.
Meron kang isang bagay dyan sa eksena. Alisin natin paninipa, ah. Dyan sa eksenang yan, meron isang bagay ako nakita sa'yo na butasan kita na ikaw ay pasaway.
Opo, opo. Opo. Nano? Ano po, sir?
Hindi, hulaan mo lang. Baka mahulaan mo. Pag nahulaan mo yan, bibigyan kita ng premyo.
<laughs> Hindi ko lang po maano po, hindi ko.
Try hard, Chairman. Bigyan kita premyong 100 pesos. Pataas tayo ng pataas nito. Pag nahulaan nyo,
Ay, ewan po, hindi ko po maano po, hindi ko po mahulaan.
200 pesos.
<laughs> Ano po ba yun? Ano po?
300 pesos.
Ay, hindi po talaga.
Bigyan kita ng clue. Yung bagay na yon, eh, may letter E. Isang word yun, ano? May letter E.
Oo, E.
O, E. A, E, E, E. O, dili kaya, okay, dadagdagan pa natin ng may letter H, as in hoy. May H at saka may E.
Hindi ko pa rin po talaga po, hindi.
Di pa? O, dadagdagan ko ng letter L, parang hell.
Apa.
Impyerno.
Hello?
Hell.
Apo.
Ayan na, ha? Dinadahan-dahan lang kita.
E H
H, H, E, L. Hell.
E L.
Oo.
Oh my God.
Sige po. Kaya niyo yan. H, E, L.
H E.
Dagdag ko pa, Chairman.
Sige po, sige po.
<laughs> Okay. M. H, E, L, M. Helm. Helm.
H E L M.
M. Wala pa rin.
Ano, pakibuo nyo na po, sir, para malinawan na po. Sige.
Oh, then, Chairman, last, dalawa na lang. H-E-L-M-E. Helmet.
Sir, okay po. Oh, nakuha ko na po, sir. Opo, opo. Sige po. Ganito po, sir. Sa amin po kasi dito po, within barangay po, sa loob po ng barangay, hindi na po kami required na magsuot ng helmet.
I know.
Opo. Dito po, within barangay lang po. Barangay lang po.
No, Chairman.
Opo.
No, Chairman. Sa oras na sumampa ka sa motor at pinaandar mo yung motor na yan, you should be wearing a helmet. Patakaran po yan. Maliban na lang, Chairman, kung ikaw nasa loob ng compound mo. Pero that is a public place. That is a public road. Okay? Then, pwede kang tikitan dyan. Kung tutusin. Di ba? Pasaway ka dyan, Chairman. So, paano ka respetuhin ng iyong mga kabarangay kung ikaw mismo ay hindi ka respeto sa asta mong yan? Wala ho kayong helmet. Di ba, Chairman? Kayo ho dapat magpakita ng ehemplo na dapat tayo sumusunod sa patakaran, dapat tayo nag-helmet. At saka, Chairman, meron pa isang violation.
Po, sige.
Dapat, Chairman, for safety reason, dapat ikaw ay nakasapatos.
Yun po ba yun?
Punta ka sa LTO, tanungin mo yan. Bawal po yung nakatsinelas na nagmamaneho ng motor.
Sir, kasi po, paliwanag lang po ako, sir. Kasi dito po sa amin, naging ano po namin pagka within barangay po. At saka yung barangay ko po maliit naman at hindi naman po talaga sa main road.
Sir, it doesn't matter kung maliit ang barangay nyo o malaki.
Opo.
Ang importante dito, magpakita ho kayo magandang ehemplo para sundin ho kayo ng inyong mga kabarangay. Yung nakikita nila sa inyo yung magandang ehemplo, then meron kang karapatan na sitahin sila kapag hindi ka sinunod. Because you're setting a good example, di ba? Magsuot ng helmet at kapag nakamotor ka, dapat nakasapatos ka. Kasi chairman, ka nakatsinelas ka, paano kung sumabit yung tsinelas mo? Oh, di ba? Di natumba ka pa, nagdisgrasya ka.
Okay, sige po.
Di ba? Okay.
Opo.
Now, dito po sa problema natin kay Dondon. Dondon, anong gusto mong mangyari?
Sir, ako po, gusto ko po mangyari, sir, eh. Diyan po natin ng ano yan, sir.
Na?
Kasi po, panay po ako, tuwi-tuwi na lang po, gaganon po ako niyan, sir. Tuwi-tuwi na lang po, sir. Gusto ko po, bigyan po talaga ng leksyon niya, kapitan po na.
Bakit? Madalas niya ba gawin sa iyan? Binubuli ka palagi? O first time niya ginawa sa ito?
Sir, po, ano na yan, sir.
Chairman,
Alam naman niya po, wala akong laban sa kanya.
Po.
madalas ba gawin sa ito, Chairman?
Hindi po, sir. Hindi po.
First time lang ito mangyari?
Wala akong laban sa kanya, sir.
Sir, hindi po. Ngayon lang po yan. Ngayon lang po yan, sir.
Sir.
At sa totoo lang po, ako naman po nakahandang tumutulong po sa kanila, lalo sa
Hindi po ako makanak.
Okay.
pamilya po nila.
Okay.
Alam po nila yan. Alam po nila yan.
Okay. Sir Dondon, kung akong tatanungin mo, Sir Dondon, baka pwedeng nakita ko naman, parang nasipa ka nga, pero hindi naman katinding ganon.
Opo.
Kung tayo po'y magdidemanda, hihingian po tayo ng medical certificate sa korte. Ano po? So magpapapagod lang tayo rito.
Pero ako lang po yun, wala pong problema sa akin.
Baka pwede yung amicable settlement. Ano, pag-uusap na natin. Anong, okay ba sa'yo? Ako, amicable settlement, meaning mag-uusap na lang kayo ni chairman?
Sir,
Sir, hindi na po yata kailangan na. Ayoko na po siya makita, ayoko po siya kausap.
Sir, ayaw mo na siya makita. Eh, siya ang barangay chairman dyan.
po.
<laughs> Hindi siya pwedeng umalis. At hindi natin siya pwedeng pasibak dahil lang dyan. Unfair naman din yon.
Humingi na po ako ng tawad po sa kanya eh. Pati po sa kapatid po.
Sir, humingi po ng tawad siya, pero po sa akin na, sir.
Inamin ko po yung pagkakamali ko po.
Papabayad kayo, magkano ba?
Ano po?
At sabi niya po, humingi po siyang tawad. Tapos nagsalita pa po, pagpapabayad kayo, magkano?
Okay.
Sabi niya po gano'n, sir.
Ganito na lang po, Sir Dondon. Kung mag-public apology na lang po siya, nag-sorry na pala siya sa iyo, tapos ngayon mag-public apology siya, okay na sa iyo. Kasi nga sir, yung nasa isip nyo na didemanda, ito sir, ulitin ko, pag ikaw ay nagdemanda, ang ikakaso natin is physical injury. Ano po?
Oo nga po, sir. Tama po.
Pag physical injury po, hihingian po tayo ng med cert.
Physical.
Eh wala naman med cert yun dahil hindi naman siguro kayo nagkapasa, hindi naman ganun kalakas yung sipa.
Meron pong pasahe, sir. Nagpa-medical na po ako eh.
Nagkapamedical na kayo.
Opo.
Nandyan po sa inyo yung pasa.
Sa akin po yung ano, papel.
Nandyan? Ano nakalagay?
Opo, nasa akin po.
Pwede makita? Ano nakalagay po dyan?
Hindi po masyado, sir. Naulit-ulit po ako eh.
Okay. Pero ano nakalagay? Pwede pabasa doon sa katabi nyo? Ano po nakalagay sa MedCert? Kasi dapat may nakalagay doon bruises o bruise as a result of. Kasi kung, ano pa?
Physical injury. Ayan lang po yung nakalagay.
Physical injury po.
Ah, okay. May pasa nga. Napalakas nga. Baka yung sapatos, yung tsinelas ni chairman matulis. Oo nga, oh. Ako. Oo. Okay. Eh, chairman, akala ko pitik lang yon.
Po.
Napalakas ka ata ng tadyak. Ayun, nagkapasa siya. Ayun, oh. Okay. Oo nga, physical injury. Nature of incidents. Ayun na. Paano ito, chairman? Naku, delikado. Ano gusto mangyari doon? Akala ko kasi kanina, walang pasa.
Natin naman, sir.
Gusto magdemanda.
Bigyan po natin ng action, sir.
Okay. Ah, chairman, magdidemanda raw si Sir Dondon.
Ako naman po, sir, at talaga naman po ako, seryoso po ako sa paghingi ng tawad sa kanya. At inaamin ko naman po, in public naman po, sa daan nga po, kahit may nakakarinig, talaga pong humingi po ako ng paumanhin, inamin ko po yung pagkakamali ko, yung pagkakataon na yon.
Okay.
Hindi, dapat po,
Ay,
muna po. Bago kayo manipa, tatanungin niyo muna po yung mga frontliner niyo po. Hindi po basta-basta ako dito.
kaya nga doon, di ba inamin ko naman pagkakamali ang nagawa ko. Inamin ko naman sa harapan. Hindi naman ako.
Tapos sinabi niyo po sa amin, magkano, magpapabayad ba ka, magkano ba? Sinabihan niyo po gano'n, pati kapatid ko. Hindi naman po kami mga pera, kumakain pa po kami at paano.
Dondon, ang sinasabi po ni chairman, humingi siya ng patawad sa iyo before this. Ngayon, hihingi ulit siya ng patawad. Hindi mo pa matatanggap yon.
Opo, opo po.
Magdidemanda ho talaga kayo.
Hindi po niya.
Okay, Don, sir, isang tanong na lang. Ito po, tanong ko lang ano, sarili ko para sa iyo. Ano po yung dapat gawin ni chairman para hindi na ho kayo magkorte ng dalawa?
Nalilito pa po yung utak ko sa ngayon.
Nalilito ka pa? Okay. Sige, ganito na ang gagawin natin, Don. Babalikan kita hanggang Biyernes.
Sige po, sir.
Kung ano, okay, by that time siguro, hindi na ako kayo nalilito kung ano po yung desisyon nyo, okay?
Salamat po. Opo, sir.
Nakita ko naman talaga na nasaktan ka rin sapagkat meron kang medical certificate. Si chairman naman, bago sa pag-uusap natin ito, nag-sorry na raw at ngayon willing siya mag-sorry ulit, mag-public apology.
Opo, opo.
Okay. Pero pag-isipan mo muna.
Opo, sir. Mag-isip ako.
Karapatan mo yan, sir. Sige, chairman, babalikan ko po si Sir Dondon sa Friday, pati kayo.
Para malaman ko anong kanyang desisyon, okay?
Opo. Sige.
Sige po. Salamat po, Chairman.
Ang sa akin po, Sir Tulfo, kung halimbawa po, yung may gastusin po siyang ano, pwede ko naman pong i-shoulder po yon, yung alam ko naman po, gumastos po siya.
Opo.
Part po ng paghingi ko po ng apology po yon. Ganun po.
Gastusin.
Opo.
Bukod pa sa gastusin, meron ba kayo naisip? Halimbawa.
Wala na po siguro. Isusuma total ko na lang po yung kung ano po yung mga gastusin niya pong na-encounter po.
Okay.
Ganun po.
Okay. Sir Dondon, bukod sa public apology, yung mga gastusin daw po, babayaran niya.
Sir, sana lang po, sir. Sa Friday na lang po, sir. Busy po ba ako?
Friday na lang. O, sige.
Opo.
Hindi pa siya nakapag-isip, Chairman. Yung gastusin, hindi pa.
Opo. <laughs> Sige po.
Hindi pa sapat yon sa kanyang gagawin pag-iisip.
Sige po.
Okay. Chairman, para malusog natin to, baka meron pang iba ka pwedeng mai-offer.
Yung ano mga po, nadinig ko po sa kanya, nangangamba siya na uulitin.
Hindi, Chairman, hindi, Chairman. Kasi nagbanggit ka na ng ano, public apology, tapos gastusin.
Apo. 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 Apo.
Baka may problema dun sa gastusin.
Siyempre po, nasa sa kanya po yun. Sa akin naman po, siyempre po, yung makakayanan po.
Oh.
Okay.
Siyempre po, ganun po.
Oh. Sir Dondon, gastusin plus kung ano pang yung makakayanan niya.
Opo, sir. Sige po, sir.
Depende kung magkano yung makakayanan niya.
Sige po, sir. Bahala po. Bahala na po. Sige po, sir.
Oh, okay.
Sabi ko po.
Ayan, Chairman. Sige, bahala na raw kung ano yung gastusin na yon.
Apo. Apo, apo.
Okay.
Sige po.
Ayan, tapos ng problema. Mag-usap na lang kayo off-air at babalikan na lang namin si Sir kung happy na siya doon sa inyong pag-uusap. Basta yung napakinggan ni Sir, umuo na siya, gastusin sa pagpapagamot plus kung ano yung kakayanin mo.
Apo, apo.
Okay, alam mo naman, pagdating sa halaga, hindi kami nakikialam. Okay, sige, usap kayo. Huwag niyo ibabang telepono. Si Odette sasalo sa inyo para doon sa pag-usap ng dalawa. And then hopefully by Friday, nagkaayos na kayo, okay?
Yes po. Apo, apo.
Sige, salamat.
Sige po. Salamat, salamat din po.
Salamat din po, Sir Dondon. Salamat, Chairman. MJ, anong sabi ng mga netizen?
Nako, Idol Raffy, hati na sila sa dulo ng reklamong ito, no? Sabi nga ni Slim Villegas, hindi naman siguro totoo yan. Mukhang matagal na yung peklat na yan. Eh, tsinelas lang naman yung suot ni Chairman.
Oh.
At eto pa, yung iba naman sabi nito, Japanese kasi yung characters idol nung nag-comment sa atin, no? Sabi niya, sa akin, walang karapatan saktan ng mga tao. Pwede mo naman sila kausapin. Huwag idaan sa dahas, kapitan. Ikaw ang lalabas na walang pinag-aralan. Punong barangay ka pa naman. Mawala ng respeto tao dyan. Yun. At eto, idol, yung mga keyboard warrior natin, may hirit daw sa inyo. Sabi nila, idol, baka naman, pwede na lang daw sa kanila yung premium in-offer mo kay Cap kanina. Dahil nahulaan agad nila yung pagkapasaway ni Cap na wala siyang helmet, wala pa, at nakatsinelas pa. Sabi nga nila, no, sabi ni Gandang Anghel, naninita at ngayon, nasita kayo.
Oh.
Hala! Oo, diba? Ayan, no, talaga grabe kanina, idol. Sobrang dami agad talaga nakahula nung iyong pinapahulaan na pagiging pasaway nga ni Cap. So, doon talaga nag-revolve around na nagkaroon ng hang-up yung mga keyboard warrior natin doon. Pero syempre sa kalaunan, yun na nga, no, talagang eto, naging hati na rin sila. Kanina nga nagjo-joke pa yung iba. Nakita natin si Rachel Magbanua, ayuda for 6 months, 500,000, ha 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 ha. Diba, naging sarcastic sila nung tinatanong nyo kasi, diba, kung ano daw gusto ni Kuya Doon mula kay Kap. Ayan, nagsuggest na rin daw sila. Eto, sabi naman ni ano no, ni Christina Agaton, lesson learned, Kap. Ayan. So ito po ang round up ng ating mga keyboard warrior para sa reklamong ito. Balik sa inyo dyan sa studio, Idol Raffy.
Salamat, MJ Marfori.